Number 2, you are God's design. Sabi sa Ephesians 2:10, "For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand." Wow, isang picture ito ng isang blueprint. Ang pagkalikha sa atin ay maingat na plano at disenyo ng Diyos. Ang ibig sabihin, hindi siya bara-bara, hindi siya reckless. Pinag-isipan ka talaga mabuti. Ang ibig sabihin ay hindi siya nagulat sa nangyari sa atin kung hindi ito ay talagang dinisenyo niya at pinlano. Isaiah 46:8-10. Ito ang inyong tandaan, mga makasalanan, ang bagay na ito ay alalahanin ninyo. Ang sabi ay tandaan. Na-realize ko na palagi nagpapaalala sa atin ang Diyos na tandaan natin. Bakit? Kasi madalas nakakalimutan natin na siya ang may kontrol ng lahat ng bagay. Kaibigan, magiging talunan ka palagi kung hindi mo ipapakita sa Diyos ang iyong pagtitiwala sa Kanya. Minsan ako din nakakalimot pag malaki ang problema na pinagdadaanan. Yung problema ay natatakpan at hindi ko na makita kung gaano kalaki ang Diyos at gaano kalaki ang kaya niyang gawin sa buhay ko. Then ano daw ang tatandaan natin? Tuloy natin, verse 9, alalahanin ninyo ang mga nakaraang pangyayari. Inyong kilalanin, ako lamang ang Diyos at maliban sa akin ay wala nang iba. Una, ang tatandaan natin ay iisa ang Diyos at walang iba. Wala kang dapat aasahan na iba at ipapalit mo sa Diyos. Bakit? Kasi sabi niya, ako lamang ang Diyos. At sabi niya sa verse 10, sa simula pa'y itinakda ko na at aking inihayag kung ano ang magaganap. Sinabi kong tiyak na magaganap ang lahat ng balak ko at gagawin ko ang lahat ng gusto kong gawin. Wow! Ibig sabihin, siya ang authority. Siya ang nagtatakda na magaganap at pag sinabi niya ay siguradong mangyayari. Hindi siya kayang pigilan ng asawa mo, ng sitwasyon mo, o ng sino mang tao na nanghaharas sa iyo. Mangyayari at mangyayari kung ano ang ipinangako niya sa iyo. Gagawin niya kung anong gusto niya at walang makakapigil dito. Na-realize ko ang hirap maintindihan na nakita na ng Diyos ang plano niya at tiyak na tiyak na siya na mangyayari ito. Bakit? Kasi limitado tayo sa mundo na ginagalawan natin. Limitado lang ang nakikita natin at nalalaman. Halimbawa, si Phil Pesat. Siya ay nabuhay lamang ng 7 linggo matapos siyang ipanganak. Nasa loob lang siya ng incubator. Hindi niya alam kung ano ang mundo sa labas ng incubator. Malamang hindi siya maniniwala dito. Hindi pa siya nakakita ng puno, halaman, aso, baka, ibon, kotse, bahay at iba pa. Hindi niya ito mai-imagine dahil wala siyang basihan. Tayo din ay nabubuhay dito sa mundo sa loob ng time. At tinanggap natin ito sa buhay natin. Alam natin na may past, present at future. Pero hindi pa natin nakita ang eternity.
Ang eternity ay walang simula at walang hanggan. Ang eternity ay nasa labas ng time. Tayo ay nasa loob ng time. Now, ang Diyos ay nilikha niya ang time, pero siya ay naroon sa eternity. Nilikha niya ang time sa kung paanong tayo ay nilikha din niya. Ang time ay naglilimit sa atin, pero ang Diyos ay hindi sakop ng time. Kaya wala siyang limitation. Pero tayo kapag nakapagdesisyon na tayo ngayon, bukas, hindi mo na mababawi ang consequence. Hindi na tayo pwedeng bumalik sa kahapon at bawiin ang ating ginawa. At lalong hindi tayo pwedeng pumunta sa future para makita natin ang magiging bunga ng ating desisyon. Pero sa Diyos, hindi ito totoo. Wala siyang limit. Kaya kung anong dinisenyo niya para sa iyo, mangyayari ito. Kung anong pinlano niya para sa iyo, ay ito ang makakabuti sa iyo kasi nakita na niya ang mangyayari. Kaya kung ayaw mo i-align ang buhay mo sa design niya o plano niya para sa iyo, naku, mapapahamak ka dahil wala kang kakayahang lumabas sa eternity at tignan ang future. Kaya kaibigan, simulan mo magpasakop sa kalooban ng Diyos. Sabi sa Isaiah 55:9, kung paano ang langit ay mas mataas kaysa sa lupa, ang aking kaparaanan ay higit kaysa sa inyong kaparaanan, at ang aking kaisipan ay hindi maaabot ng inyong kaisipan. Kamangmangan na isipin natin na alam ko kung paano patatakbuhin ang buhay ko. Buhay ko ito. Mali. Ang Diyos ang nakakaalam ng mabuti para sa iyo. Wala kang idea kung ano ang future mo dahil sa iyong desisyon. At wala kang idea kung ano ang hinanda niya sa iyo sa lupa at sa langit. Ang Diyos ang nakakaalam ng mabuting future mo. Kaya marapat lang na hanapin mo siya sa buhay mo at kilalanin at alamin ang layunin niya para sa iyo upang magawa mo ang iyong potential. Kaibigan, imaginein mo ito na ikaw ay bumabaybay sa Cordillera Region. Tapos nakita mo yung Banaue Rice Terraces. Now, may tao kaya mag-iisip na ang rice terraces ay bunga ng ulan o nag-erode lang yung bundok kasi lumindol? Hindi. Iisipin ng tao na merong mga magsasaka na nagsikap na gawin yon upang sila ay makapagtanim. Tandaan natin na kapag pinapaliwanag natin ang isang natural phenomena, meron tatlong possibilities: chance, law, o design. Pag ang natural phenomenon ay irregular, pabago-bago at hindi specified, ay alam natin na ito ay random event, chance lang. Halimbawa, nagkaroon ng landslide, na-deform ang bundok, maaaring ito ay dulot ng isang napakalakas na bagyo o earthquake. Unpredictable at bihira mangyari. Wala siyang pattern na paulit-ulit. Ang ibig sabihin, ito ay chance lang.
Pag nakakita ka naman ng mangga na bumagsak sa puno, ito ay natural law kasi merong law of gravity. Maaaring mapredict mo itong paglaglag ng bunga taon-taon tuwing namumunga ang puno, pero hindi ito specified. Walang eksaktong lugar ang pagbabagsakan ng mangga at wala itong arrangement kung saan hihinto. Ang tawag dito ay natural law. Samantalang ang rice terraces ay design. Bakit? Merong intentionality at complexity. Hindi ito chance na nangyari dahil sa ulan o lindol. No, meron itong purpose para sa pagtatanim. Ito ay ginawa ng mga farmers para sa agriculture. Detalyado, may pattern at artistic. Ang ibig sabihin, merong designer. Isa pa, ang universe ay isang design. Ang Earth ay umiikot sa sarili niyang axis ng 1,000 miles per hour. Bakit? Kasi kung mas bibilis siya o babagal sa 1,000 miles per hour, ay hahaba o iikli ang ating araw at gabi. Ang resulta ay masusunog tayo o maninigas tayo sa sobrang lamig. Kung ang Earth ay mas maliit gaya ng buwan, yung gravity ay sobrang mahina at hindi kayang mapanatili ang atmosphere para tayo mabuhay. Kaya nga walang nabubuhay sa buwan. At kung ang mundo natin ay kasing laki ng Jupiter, Saturn o Uranus, ay sosobra naman ang gravity na halos hindi na tayo makakakilos. Kung malapit ang Earth sa araw, gaya ng Venus, ay hindi natin matitiis ang init. At kung ang Earth naman ay kasing layo ng Mars, ay mararanasan natin ang snow at yelo araw-araw kahit na sa pinakamainit na region. Kung ang dagat ay naging kalahati ng laki ng normal, naku, halos hindi natin mararanasan ang pag-ulan. Pero kung mas lalaki pa ang coverage ng dagat kahit 1/8 lang, ay sosobra naman ang pag-ulan at magiging malaking ilog ang mundo. Alam mo ba na ang tubig ay magiging yelo sana sa 32 degrees Fahrenheit at masisira ang balance ng bilang ng pagtigas at pagtunaw ng yelo? Masisira ang marine life at iba pa. Pero naglagay ang Diyos ng asin sa dagat upang ang tubig ay hindi madaling tumigas. Kaibigan, ang mga ito ay hindi chance, kung hindi design. Merong designer. Sinong designer? Ang Diyos. Now, ikaw at ako ay design. Hindi ka aksidente. Maaring ang magulang mo ay hindi ka pinlano. Pero para sa Diyos, hindi ka aksidente. Sabi ni Max Lucado, you were not an accident. You were not mass-produced. You are not assembly line product. You were deliberately planned, specifically gifted, and lovingly positioned on the earth by the master craftsman. Kapag nakakita ka ng butterfly, hindi mo sasabihin chance o natural law.
No, kasi walang butterfly na magkakaparehas kundi lahat sila ay unique sa isa't isa. At yung magagandang kulay ng kanilang pakpak na nakikita mo habang sila ay lumilipad ay dinesign ng Diyos. Para saan? Para magbigay ng glory sa Diyos. Ganon din yung ating buhay, kaibigan. Kaya ka dinesign ng Diyos ay para mag-glorify mo siya sa buhay mo. Pag natupad mo ang potential mo, ay mag-glorify mo siya. Pag lumipad ka na at nakikita ang pagbabago sa iyo, nakikita ang pagmamahal mo sa Diyos at pagmamahal mo sa kapwa, ay mag-glorify mo ang Diyos. Sabi sa Romans 12:2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung anong mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban ng Diyos. Kaibigan, huwag mo sayangin ang buhay mo. Dinisenyo kang gawin ng mabuti, kalugod-lugod at kalooban ng Diyos. Ito magbibigay ng karangalan sa Kanya. Pero hindi ito mangyayari kung makikiayon ka sa takbo ng mundong ito. Kaibigan, layuan mo yan at simulan mo magpalago sa Diyos. Sumali ka sa ating online discipleship group. Gusto ka naming makilala at makasama sa pagpapalakasan. Kaibigan, hindi ka lalago na mag-isa. Bakit? Kasi ikaw ay nakadesign para lumago kasama ang kapatiran. Sabi sa Gawa 2:46, sila ay matatag na nagpatuloy sa templo araw-araw na nagkakaisa. Sila ay nagputol-putol ng tinapay sa kanilang mga bahay at tumatanggap ng pagkain na may kasiyahan at kababaang loob. Sabi sa talata ay yung mga alagad ng Panginoong Hesus ay tuloy-tuloy na nagpalago. Araw-araw sila ay nagkakaisa na sumamba sa Diyos sa templo. Ito yung big group gathering sa church. Tapos hindi lang yon, sila ay nagmi-meet din sa kanilang mga bahay. Ito yung small group o discipleship group. Kaibigan, simulan mo magtuloy-tuloy sa pagpapalago sa iyong relasyon at pagkilala sa Diyos. Bakit? Ito ang iyong design.